Okay, magandang umaga po. Tignan po natin itong Pinoy na nasunog na napansin na lang daw nung may-ari, tumatakbo, eh mainit daw yung hita niya, kaya eto nasunog yung wire. Dami pong nasunog. Yan. Alam niyo po ba kung saan nanggaling to at kung bakit nasunog? Dahil po dito sa pagka hindi po natin linalahat na lahat ng wiring na ganito ay nasusunog kasi unang-una ito dumikit itong kuryente niya. Itong pula dumikit dito sa ground kasi meron pa namang kwan dito. Tsaka itong papunta sa busina. Ito kasi papunta sa busina na to, rekta to. Kaya pag nagkasunog, hindi gaya nung may fuse siya. May fuse na kapag ka nasunog yung fuse, hindi na siya matutuluyan. Ito, ayan, makapal pa naman ng wire. Rekta siya, ito. Kaya diretso yung sunog. Kapag ka nagkasunog siya, dahil pare-parehas lang yung wire, matitibay siya. Kaya lahat nadamay. Ayan. Okay. At titignan natin kung ano pang pwede natin gawin dito, kung papalitan na ng buong wireless o yung sunog lang ang papalitan natin. Papalitan ko. Okay. Okay. Tignan ko muna kung anong pwedeng gawin natin dito. Kung gagana pa itong battery, yung wire, kung pwede pa natin lagyan ng ibang wire o fuse, lalagyan natin ng fuse kung pwede pa. So, kaya tignan natin muna. Anong nangyari, nasunog itong wire niya. Okay. Tignan natin kung pwede pa.